Sa ibang balita, inihahanda na ng PNP ang mga ebidensya sa isasampang kaso sa teroristang grupong umatake sa Butig, Lanao del Sur. Kasama rito ang kumakalat na litrato ng sundalong pinugutan daw ng mga sospek. Umaaksyon si Erel Cabatbat.
Kinumpirma ng PNP ang balitang naunang kumalat sa social media. Isang sundalo nga na nasawi sa engkwentro sa Butig, Lanao del Sur ang pinugutan ng mga lokal na terorista.
February 23, yun ang pagkapatay ng sundalo. Then, pagka Wednesday ng hapon, na-recover yung body niya. Wala nang ulo. Then, pagka Saturday ng hapon, that is February 27, na-recover yung head. Nakalagay sa isang sako at nakahang doon sa kawayan.
Iba naman ang pahayag ng AFP.
Actually, it's a heavy encounter and nakuha naman natin. Medyo tinamaan lang ito ng matindi-tindi. But oh, nandun naman, kasama naman actually, na na-detach lang.
Sasampahan ng murder at frustrated murder ang magkapatid na leader ng grupo na sina Omar at Abdullah Maute, pati na rin ang 50 iba pang sospek na umatake sa detachment ng militar noong linggo.
Kung makalaban na sa batas, may baril na. So enemy na yan. Hindi na natin siguro titingnan na minors.
Pinag-aaralan din kung idadawit sa asunto ang mga magulang ng magkapatid na Maute. Ayon naman sa kaanak ng mga sospek, iba ang kanilang pagkakakilala sa magkapatid.
Yung si Omar at saka si Abdullah, pagkakilala ko doon, yung mga batang yan, mga religious yan. Yung masyado nilang inaano yung about relihiyon.
Tingin pa nila nagkaroon ng impluwensya sa pagsali ng ilang estudyanteng Muslim sa teroristang grupo ang hindi pagkakapasa ng Bangsamoro Basic Law.
Nawala yung inisip nila na darating ang panahon, magiging maestra sila, magiging gobyerno sila, pulis sila, pero ito wala rin.
Umaaksyon, Erel Cabatbat, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.